Uh, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, update lang tayo dito sa ating talungan mga kagulay. Bali ngayon ni ano, Lunes. Tapos na yung harvest natin nung Sabado mga kagulay. Bali ngayon naman ang update naman dito mga kagulay, mag-aabono tayo. Gamit nga yung tatlong klaseng abono mga kagulay. Uh, para malaman nyo na rin kung ilan yung naiaabono dito. Bali ang gamit kong abono mga kagulay, dalawang klase ng Yara, yung Winner at saka Nitrabor mga kagulay, at saka yung Omega. Yun ang ating gamit na abono dito sa ating talong. Tapos ang, ang ano nun, ang timpla ng mga kagulay, tatlong, tatlong kilong Winner, tatlong kilong Nitrabor, at saka isang kilo lang muna ang nilalagay ko muna na ano, Omega mga kagulay. Isang kilo lang kasi tinitignan ko naman, kaya nga napaka-importante ng ano, ng monitoring mga kagulay. Kung kaya pa naman siya na hindi dagdagan na sa Omega, ay hindi ko muna dinadagdagan mga kagulay. Ito ang ating talong mga kagulay. Yan. May mga bunga pa rin, ma-harvest mamayang hapon. Kasi Lunes ngayon, Martes talaga ang harvest. Siyempre sinusimulan namin ng ano, Lunes kasi yun nga, isang tinuli, isang tunelada na ito mahigit. Kaya sinisimulan na namin ng hapon pa, kasi apat lang yung nag-harvest mga kagulay, yung kasamahan lang natin dito. Yun mga kagulay. Yan siya. Yan ang ating talong. So, di, ipapakita ko sa inyo yung ano, sinasabi kong abono mga kagulay. Yan. Ah, may mga bunga pa naman siya mga kagulay. Pag gaganyan nyo, parang wala siyang bunga, pero kapag sinilip nyo, nandyan yung mga bunga niya mga kagulay. Yan. Yan yung mga bunga niya. Yan. Kita natin. Ayan mga kagulay. Yan. Kapag ganyan, wala. Pero nandyan yung mga bunga niya, nakatago mga kagulay. Yan. Yan. Yung nakatago yung mga bunga mga kagulay. So pakita ko sa inyo yung ginagamit na ginagamit kong abono. Ayan ang ating talungan. Itong ano natin, eight feet. Tapos sa kabaon ng isang ano, bali seven feet na lang to. Ayan. Sobra na siya sa kalahati mga kagulay. Ayan. Ayan siya. Papakita natin para makita nyo rin mga kagulay. Bali ito yung sinasabi kong ano, yan oh. Tatlong kilo Nitrabor, tatlong kilong ano, tapos isang kilong Omega mga kagulay. Bali ito yun. Yan, nakaubos na tayo. Yan yung Omega. Ito naman yung Winner. Ito yung Nitrabor natin mga kagulay. Yan. Nitrabor. Yan. Yan siya. Ito yung Omega kapag brand news pa lang mga kagulay. Yan. Bali, drenching nga yung ginagawa natin mga kagulay na pag-aabono. Drenching. Pag nahalo na siya mga kagulay, ganito ang itsura niya.
Parang walang bunga mga kagulay. Ayan ang mga bunga niyan. Ayan. Pupunta natin yung drum na nahaluan na. Ayan. Bali, ang naiabono dito mga kagulay ay D six na drum na. D six. D six, D seven, ganun mga kagulay. Ayan na siya kapag nahalo mga kagulay, nahalo ko na rin siya. Ayan. Ayan na yung ating talong. Ayan. May mga bulaklak pa rin naman mga kagulay. Lumalabas na rin yung mga panibagong uh, saha niya kung tawagin. Yung mga ganito. Ayan, lumalabas na. Ayan, lumalabas na siya mga gulay. Kapag naalagaan yan, kung gaano yung kalakasan nito, mas madami pa yung ano, yung ibubunga niya mga kagulay kapag naalagaan tong mga ganito. Oh. Oh. Kaya ko sabi mas marami ibubunga, siyempre isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, unse, dose, trese, katorse. Siyempre, lahat ng panibagong sanga niya mga kagulay na lumalabas ay bulaklak din yan mga kagulay. Kaya ako nasasabi sa inyo na mas marami pang ibubunga niyan basta maalagaan sa tubig at abono at saka pulyar. Saka kung may insekto, insecticide din mga kagulay, ganun. Fungicide kung may punggos, ganun mga kagulay. Basta maalagaan lang. Yan, mahaba pa rin naman yung mga bunga ng ating talong mga kagulay. Ayan. Yan, mamayang hapon na yan mga kagulay. Yan. Kasi dito lagi yung nauna ng hapon. Yan siya. Yan, nakatimpla na ako mga kagulay. Yan siya. Yan. Bali, in-update ko lang kayo dito. Yun nga, yung sinabi ko sa inyo, apat na lata na ng sardinas ang dinidilig ko dito. Bali, six hundred milliliters. Ayun, D seven, D eight ang madidilig dito mga kagulay. Kasi yung six three na sinasabi ko sa inyo mga kagulay, ay meron pa rin na unting uh, di maiwasan na nadali, na matay mga kagulay. Pero six three pa rin mga kagulay ang ating kwentahan dito na puno. Kasi bumase nga ako doon sa cable tie na ikabit natin mga kagulay, yung ganito. Ganito mga kagulay, oh. Yung ganitong kinabit natin. Kasi ang isang plastic nito ay one hundred. Ang naikabit natin ay sixty-three mga kagulay. Ibig sabihin six thousand three hundred. Yan, nakabit natin. Kaso meron nga yung mga nakabitan na hindi na nabuhay mga kagulay. Asan ba yun? Basta doon, medyo madami doon mga kagulay. Doon nga yung sabi ko, six three pa rin ang ating kwentahan dito mga kagulay. Ayan na yung mga pollinators natin mga kagulay, lumilipad-lipad na. So ayun mga kagulay, in-update ko kayo dito.
Sa nagtatanong kung anong ilan ang timpla ko, kung anong gamit kong abono, kung ilan ang ilang lata ng sardinas. Ayun po, siguro dito sa vlog na to, kaya ka content na to ay uh, nasagot ko na yung mga tanong, nagtatanong sa akin kasi hindi ko hindi ko talaga masagot isa-isa mga kagulay kasi busy talaga. Kaya kung minsan hina-heart ko na lang. Uh, pag nakita ko, hina-heart ko na lang, hindi ko na lang masagot kasi ang isip ko, uh, dito ko na lang sasagutin sa content na to, kaya video na to mga kagulay. So hanggang sa muli mga kagulay, sa kumbaga sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatanim ko ng talong. Uh, maraming maraming salamat po sa legit na sumusuporta sa akin. Uh, sana po huwag kayong magsawa na sumuporta sa akin, lalo na dun sa gustong ganitong mga content, dun sa mga baguhan pa lang mga kagulay, ay ito yung ano nyo. Pero lagi kong sinasabi mga gulay dito na sa dulo na hindi ako gumagawa ng content o kaya video dito sa YouTube para gayahin nyo mga gulay. Maging basihan lang ninyo kung ano ang mas maganda, kung way pruning, di doon kayo sa way pruning, kung doon sa walang pruning, doon po kayo mga gulay. Hindi namin lahat kami na gumagawa ng content dito sa YouTube mga gulay na ganito tungkol dito sa pag uh, tatanim ng talong ay hindi namin pinipilit. Although mayroong ano, may mga ilan-ilan na pinipilit nila na gano'n, mas maganda sa akin, hindi po. Nasa pag-aalaga po rin yan. Kung way pruning, nasa pag-aalaga pa rin yan. Kung walang pruning, nasa pag-aalaga pa rin yan. Kung sa top pruning, nasa pag-aalaga po pa rin yan kung gaano kadami ang ibubunga ng inyong talong mga kagulay. So hanggang dito na lang ako mga gulay. Uh, happy farming po. God bless po sa ating lahat.